Chairman George Garcia, panahon na po para ilabas ninyo yung hash codes ng audited source code ng mga automated counting machines. Meron na pong agam-agam ang taong bayan na baka merong nakatanim na daya doon mismo sa source code ng makina. Pag nailabas nyo na po yung hash codes ng mga audited source code ng automated counting machines, pwede po namin ikumpara ito sa source code through the initialization report on the day ng final testing and sealing day at sa araw ng eleksyon. Kapag match po yung hash codes na dalawang ito, meron po kaming konting tiwala na pareho yung nakatanim na software doon sa loob ng makina at match po sila doon sa audited source code na nakadeposit sa Supreme Court at sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang hash codes po ay isang string ng mga garbled na letters and numbers, mga around 16 to 30 plus yung haba ng string na yon. Titignan nyo lang po kung match itong string na ito doon sa publicly available na hash codes na pinublish ng COMELEC. Kailangan nyo po itong tignan kung match yung dalawang yon para masigurado natin na yung laman na source code ay yun po yung totoo at dapat para hindi po tayo madadaya sa eleksyon. Maraming salamat po.